Update ko po kayo sa aking kalapati. Wala pa pong umiitlog mga kalapatids. Yan o. Medyo matagal pa po sila bago mangitlog eh. Pero nagmi-mate na sila eh. Nag-ano na sila eh. Nag-ano na sila. Kaso lang matagal mangitlog eh. Yan, nagmi-mate na sila oh. Nakita ko na yan. Halos sunod-sunod nga mag-mate eh. Ito, nagmi-mate na rin to. Yung dalawa. Kaso matagal lang talaga eh. Ewan ko ba kung bakit. Ito, pinaliguan ko yan mga kalapatids kahapon. Yan, kaya medyo malilinis ang mga balahibo niyan mga kalapatids eh. Medyo malilinis yan. Yan. Kunin ko to. Native lang to mga kalapatids. Ito. Yan, native yan. Oh. Red check. Hindi yan racing mga kalapatids. Bali may kwento ako nga pala sa tungkol sa native mga kalapatids. May kwento nga pala ako. Kasi noon kasi dati na akong nagkalapati noon. Siguro ang edad ko noon ano eh. Medyo nasa 20 years old ata ako noon or 19, mga ganun. Hatching! Excuse me. <laughs> Napahatching pa. Noon kasi may nag-alaga na ako ng kalapati, native lang noon. Siguro edad ko noon 19 years old eh. Kagaya nito, native lang. Yan, native yan mga kalapatids. Oh. Ngayon, ang kwento ko, hindi nyo pala pwedeng maliit-liitin ang native. Oo, maliit lang ang ano nila, ang ilong, pero huwag nyo silang mamaliitin sa ano. Kasi na-experience ko noon mga kalapatids, yung native ko noon, medyo mahaba yung pakpak. Medyo mahaba yung pakpak. Halimbawa, bitiwan ko lang itong cellphone ko. Ayusin ko lang. Yan. Ito mga kalapatids, oh. Yung native ko noon mga kalapatids, ito, kung mapapansin nyo, itong pinakadulo ng pakpak niya. Yung native ko noon mga kalapatids, hanggang malapit na dito mga kalapatids, so dito sa dulo ng buntot niya. Pero ito hindi pa masyado. Kapag ginanyan mo siya, hindi masyado. Pero yung native ko noon, malapit na dito sa dulo ng buntot. Ngayon, Nagparonda yung kapitbahay ko noon. Nagparonda. Ang mga kalapati niya, racing. Mga kalapati niya noon, racing. Nagparonda siya. Siguro mga anim yun, anim na pirasong racing. Pinaronda niya. Mga anim siguro yun. Anim o mga pito, mga ganun. Sumabay yung dalawa kong native. Sumabay. Pumitik. Kasi kapitbahay ko lang yung nagparonda ng racing eh. Kapitbahay ko lang eh. Sumabay, yung dalawa kong native, sumabay. Akalain niyo po mga kalapatids, nasa ibabaw siya ng racing. Yung anim na racing nandito. Yung native ko mga kalapatids, halos nasa ibabaw siya mga kalapatids, yung dalawa. Nasa ibabaw ng mga racing. Totoo po yun mga kalapatids. Na-experience ko po yun mga kalapatids. Kaya kapag mahaba pala ang pakpak ng kalapati, mas mataas pala maglipad. Mas kumbaga nakakalamang eh. Nakakalamang sila pag mahaba yung pakpak nila. Nakalamang sa paglipad. Pero aaminin natin talagang ang native talagang matatalo siya sa karera. Kasi hindi naman to masyadong kinakarera eh, mga ganitong ilong. Ang kinakarera talaga mga racing eh, mga malalaki yung ilong. Kasi pagdating sa himpapawid, sa mga hangin, medyo malakas silang magsagap ng hangin kasi malaki nga yung ilong nila, hindi kagaya nitong native. Medyo hindi sila tatagal sa himpapawid. Pero sa lipad, medyo mataas siya. Lalo na kapag mahaba yung pakpak. Kaya yun ang na-experience ko sa kalapati mga kalapatids. Native tapos racing. Yun ang na-experience ko noon. Kaya naniniwala ako mga kalapatids na kahit native yung kalapati mo, basta mahaba lang yung pakpak, halos magpantay na sa buntot. Ano yun, mataas yun magronda. Pero hindi siya pwedeng ipano sa karera eh. Matatalo siya eh. Hindi siya pwedeng ipano sa karera. Kaya yun ang naging experience ko sa native tapos sa racing. Kaya good luck na lang po sa mga nagkakalapati. Sana kahit papano na nakakuha kayo ng tip sa Tungkol sa native tapos sa racing. Kasi experience ko talaga yun eh. Na-experience ko yun eh. Sana nakakuha rin kayo ng tip. Lalo na siguro kung racing pa. Kung racing pa yung kalapati ko noon. Lalo na siguro kung racing pa siya. Nagkataon lang kasi na native siya eh. Kaya lalo na siguro kung racing pa yun. Tapos yung pakpak talagang mahaba. Halos magpantay na sa buntot. Eh, mas malakas pa siguro yun kasi racing eh. Nagkataon lang kasi na native. Kaya yun. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. At saka update ko nga pala kayo mga kalapatids. Yung kapitbahay ko, itong kapitbahay ko mga kalapatids. Bale, mahilig din pala siya mga kalapatids sa kalapati yan. Yung kapitbahay ko na yan. Oh. Yan, yung kapitbahay ko. Bale, mahilig din pala sa kalapati mga kalapatids. Bale, noon kasi sumasali din daw siya sa mga karera. Kaya yun, magkakasundo kami nito mga kalapatids. Nakausap ko yung may-ari niyan eh. Halos sumasali talaga siya sa karera. Kaya nung nakita tong mga kalapati ko mga kalapatids, nung nakita niya, natuwa naman siya kasi mahilig din daw ako sa kalapati. Kaya siguro magbablog kami nito, ibablog ko tong kapitbahay ko. Kahit papano matutuwa ako. Yan. Balak niya nga mag second floor eh. Balak niya mga kalapatids mag second floor itong kabuuan ng bahay niya. Isi second floor niya. Pati ito. Yan, yung ano nila, bakanteng lote. Magpuposte daw siya eh. Dalawang poste. Doon sa kanto. Tapos dito rin sa kanto. Bali magpuposte. Kagaya niya no. Pero yan kasi walang ano, walang second floor. Pero sementado yung bubong. Pero siya ang gagawin niya hanggang second floor talaga, hanggang dyan sa itaas. Bubuuhin niya yung second floor. Kaya maganda kasi mag-aalaga siya ng kalapati. Abroad kasi yun eh. Pabalik-balik lang sa abroad. Kaya magiging kaibigan ko yun. Lalo na pareho kami mahilig sa kalapati. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Good luck sa nagkakalapati, lalo na sa nagkakarera. Bye.